kasayuran Kuban ni Gres Sumali Dan dugang update sa kapulisan Babaeng ilado nga namaligyang illegal drugs Nadakpan dito sa barangay Pinuyak Lala, Lanao del Norte Mike Navarro sa report Aristado sa kapulisan ang usa ka babae nga namaligya og naggamit og drogang shabu diha sa Purok Akasya Barangay Pinuyak, Lalanao del Norte atol sa implementasyon sa search warrant kontra droga alauna sa hapon September 10 kung adlaw. ang search warrant batok sa maong suspek. Gi-issue o gipirmahan ni Judge Jihan Gip Gonzaga Morong sa RTC Branch 21 sa Kapatagan o giila ang suspek nga si Karen Abilia, 33 anyos walay trabaho og taga Akasya, Barangay Pinoy, Yaclala. Nakuha agikan sa mga kwarto sa ilang balay ang lima kapakitin siyabo mga timbangan sa pag repack og shabu mga silofin nga sudadag shabu mga lighters nga gigamit sa pag uh, suyop og shabu ug mga drug paraphernalia ang suspect mi kininga nga maligya og droga gumikin kay matod pa niya wala kini siya ibana og aduna sa isa kaanak, ka anak nga grade 7 nga iyang gibuhi gidogang pa sa suspect nga abi niya og naay parcel kay delivery rider ang nangpit kaniya apan pulis di ay kini hinungdan nga nakapantulog lamang siya og wa na siya nakailis pa sigon sa suspek plano na unta niyang maninda og sa sari store sa iyang balay apan nainganyo siya sa iyang uyab karon nga syabo na lang ang ilang inigosyo kay dakog kita og gamay ra ang puhunan ang uyab karon sa maong suspek nga moy nag kaniya maoy bana sa giilang drag queen nga nadakpan sa PDEU bag pa lamang gihapon sa nasangpit nga barangay di nakuha ang kinikani Agto o 1.6 million pesos nga kantidad sa droga. Ang babaeng suspect na si Karen, pasakaan na kinikasong pagsupak sa Republic Act 10, sa 9165, Condigious Drug, of, con dangerous Drug Act of 2002. Alang sa kasayuran balita, Mike Navarro reporting. Dagang salamat Mike Navarro sa maong update. Ang kapulisan isog na karon nga nag-implementar sa pagukod aning illegal nga droga sa nagkadai ang lugar sa Tibok Nasod sa Pilipinas. Aron masumpo na ang gagamit o gagabaligya o unta masumpo na ang mismong supplier nining illegal drugs sa Nasod sa Pilipinas.